Good morning mga Kaletsgo! Ikaw ba ay nagbabalak na mag-alaga ng inahing baboy? At kung interesado ka, ay tapusin mo ang video na to at sana may makuha kang tips o idea kung paano magsimula. Sa pagpili ng biik na kukuhanin mo, mas maigi at mas maganda kung kita mo ang inahin o ang mga nanay ng biik na pagkukunan mo at makikita mo kung gaano kalaki ang kanilang inahin at ang lahi nila. Sa tagal kasi ng aming pag-aalaga ng baboy ay hindi pa kami kumukuha ng mga palakiing inahin sa farm. Kaya sa una pa lang makikita mo na kung malaki talaga ang lahi ng mga biik na iaanak ng iyong alaga. At kung ikaw ay nagbabalak bumili ng biik at gusto mong palakihin siya hanggang sa mag-inahin, ang presyo ng biik ngayon ay nagre-range ng four thousand to five thousand pesos. Ito ay depende sa lahi o klase ng iyong biik na bibilihin. Ang kagandahan naman sa pagbili ng biik na papalakihin ay hindi ka bigla at hindi ka maglalabas basta-basta ng sobrang laking pera. Dahil mababudget mo ang pera mo na gagastusin sa iyong mga alagang biik sa paglaki nila, sa pagkain, sa vitamins at kung ano pa. At huwag ka palang mabibigla sa presyo ng pagkain ng biik dahil ang presyo ng pagkain ng biik ay mas mahal kumpara sa mga mas malalaking baboy. Dahil sa paglaki ng iyong alaga ay sa pagbaba naman ng presyo ng kanilang pagkain. At sa magiging puhunan naman mula sa pagkabiik ng iyong alaga hanggang sa paglaki at sa kanyang pag-aanak ay magre-range ng twenty-five thousand to thirty thousand. Ang kagandahan naman dito ay hindi bigla at hindi ka maglalabas ng ganong kalaking pera. Yun ay unti-unti hanggang sa lumaki ang iyong alaga, magbuntis at makapanganak. Guys, kung nagtatanong pala kayo kung saan namin pinapalahian ng aming mga inahin, ay dito sa amin sa San Juan, Batangas ay uso na ang sumpit at sila na ang pumupunta dito sa amin sa bahay, hindi na may stress at hindi na problema kung paano namin papalahian ang aming mga alagang inahing baboy. At kung kayo ay hindi pamilyar sa word na sumpit, ang pagsusumpit ay artificial na insemination sa inahin. Ang pagsusumpit ay hindi basta-basta na pwedeng ilagay sa iyong mga alagang inahin. Ito ay depende sa oras, panahon, at edad ng iyong alaga. At kung ikaw naman ay nagtatanong kung gaano katagal ang preparasyon ng pag-aalaga ng inahing baboy hanggang sa ito ay makapanganak, ipagpalagay na lang natin sa loob ng twelve months o isang taon ay pwede na magbuntis ang iyong alagang inahin. Kung ito ay inalagaan mo mula pagkabiik, maaari ka maghintay ng pito hanggang walong buwan. Ang una kasing paglalandi ng iyong inahing baboy ay hindi otorisado na pasumpitan agad o pababahan sa mga bulugan. Sa pangalawang paglalandi ng iyong inahin ay doon palang pwedeng pababahan o pasumpitan ang iyong inahin.
Kapag naman napalahian o napasumpitan na ang iyong alagang inahin ay bibilang ka na ng one hundred fifteen days o pumapatak sa halos apat na buwan. Ang simula ng bilang nito ay kung kailan napasumpitan o napalahian na ang iyong inahin hanggang sa ito ay makapanganak. Basta bibilang ka ng halos apat na buwan o one hundred fifteen days. Meron kasing pagkakataon na pwedeng mapaaga o mapalate ang anak ng iyong inahin depende kung kailan ang kabuwanan nito. Ito ay base lamang sa aming matagal na pag-aalaga sa aming mga inahin. At kung kayo ay may mga komento at mga katanungan ay maaari lamang na i-comment nyo sa baba, at kung meron tayong idea at meron tayong alam ay pwede nating sagutin ito. At sana ay may nakuha kayong idea at tips dito kung paano mag-alaga ng mga baboy. Lahat po ito ng kaalaman ng aking sinishare sa inyo ay depende sa aming na-experience sa pag-aalaga ng mga baboy. Maraming salamat sa inyong pakikinig at kung ano man ang inyong mga request ay pwede nating gawin sa susunod na video. Thank you for watching!